Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Mukhang engot eh, no? Ay, hindi pala mukha talaga ng engot. Pambihira naman, no? <laughs> Yan. Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, no? Kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Nako, maganda ang panahon natin ngayon. Umulan kagabi. Nako, dalawang araw ng umulan pagkagabi. O, di ba? Nalunasan yung init ng panahon. Pati syempre yung mga damo natin, mga halaman natin na nadadry na sa sobrang init. Nadiligan. Nadiligan ng ulan ng biyaya mula sa kalangitan.
Kain muna tayo mga kainags, oh. Bago natin simulan yung ano, kailangan daw merong laman ang tiyan natin bago tayo magsimula magtrabaho, especially sa umaga. Para daw, doon ko lang nalaman, meron kasi nag-advise sa akin. Kaya daw pala, alam niyo ba tinawag na breakfast? Yung breakfast, oh. Pwede kayo mag-comment mga kainags, pwede kayong ano. Meron, ba't daw tinawag na breakfast? Importante raw yung dapat daw sa umaga, kumain ka. Importante raw yung breakfast, kaya tinawag na breakfast dahil daw ay fasting, di ba? Fasting kasi pagka natulog tayo sa gabi, usually hindi na tayo kumakain sa gabi, di ba? Pag halimbawa maaga tayo natulog, natulog tayo ng alas 8 or alas 9, ang gising natin yung alas 8 ng umaga, halimbawa, yung alas 8 ng gabi or alas 9 ng gabi, tapos gumising tayo ng mga alas 7 or alas 8 ng umaga habang tulog, fasting na raw yun. Kailangan daw ma-break down natin yun. Kaya tinatawag na break fasting. Tama ba mga kainags? Meron lang nagsabi sa akin nun eh. Kaya importante raw yung kumain tayo sa umaga. Yun, importante. Di ba maraming nagsasabi niya, no? So by the way mga kainags, maraming maraming salamat nga pala sa mga nagsuggest sa akin na ano yung di ba nagkaroon ako ng gout sa kanan paa ko. Okay na yung kanan, bubulunan pa ako. Okay na yung kanan paa ko mga kainags. Awa ng Panginoon, maayos na. Siguro 2% na lang yung nararamdaman ko, pero wala, wala na. Pasalamat nga ako dahil ano, ganun lang ang nangyari, no? Parang nagparamdam. Pero nakakapagsuot ako ng sapatos, nakakapaglakad ako. Pero namaga. Namaga. So pasalamat talaga ako, ganun lang nangyari. Tsaka ang laking tulong talaga ng gamot na ininom ko. Kaya lagi ako may ano eh. Lagi ako may gamot na indomethacin. Tsaka yung isa yung Cochrane ba yun? Cochrane?
Para kung sakali meron akong maramdaman, maaga pa lang na pananakit sa gout, ng gout, umiinom na kaagad ako para malunasan na kaagad. At malaking tulong yun, ganun ang ginawa ko. Awa ng Panginoon, hindi inabot ng mga siguro hindi inabot ng 5 araw mga kainis. No? Nawala na yung sakit, unti-unti nang nawala yung pamamaga. Tapos nagpa-appointment ulit ako sa doktor para humingi ng bagong gamot. Kasi paubos na yung isang gamot ko eh. Para ano, reserba, ba? Para may reserba. Mahirap yung kailan sumakit na yung paa mo, saka pala magpapa-appointment. Hindi ako hirap maglakad. Siyempre, lalakad ka, papunta doon sa doktor. Or magda-drive ka. Di ba? Tapos ay masakit na yung paa mo. Dapat, meron talagang gamot na, nakahanda na, ready na. Eh pagdating mo doon sa ospital, hindi ka naman kaagad i-entertainin nun. Especially pag wala kang appointment. Walk-in ka lang. O maghihintay ka na matagal. Pero makakakuha ka pa naman. Mabibigyan ka pa rin ng gamot. Medyo matagal nga lang. Hindi ka tulad pag may appointment ka. Although, kahit na meron kang appointment, maghihintay ka pa rin. Mga 15 minutes, ganun. Depende sa pasyente na susundan mo. By the way, maraming salamat sa advice nyo. Kung ano yung mga bawal kong kainin. Yung katulad to. Makirel, bawal daw yan kasi mataas daw ang uric acid content niyan. Maganda raw kainin yung mga isdang walang, ano, may mga kaliskis. Katulad ng tilapia. Di ba? May kaliskis yung bangus. Yan. Okay daw yun. Kung napapansin nyo, kaning white rice yung kinakain ko ngayon. Kasi nagluto yung mga prinsesita natin, yung mahal na reyna natin. Eh kung kumain naman sila, konti lang naman. Eh, sayang naman. Minsan napapanis lang yung kanin, especially ganitong summer, mainit ang panahon. Although hindi man mainit ngayong araw na to, eh baka mapanis na naman to, sayang. Usually ang kinakain ko brown rice na may halong black rice, di ba? Sayang. Niluto nila kahapon to eh. Eh, hindi ko naman alam kung kailan uli sila kakain. Minsan pagbukas mo ng kaldero, panis na. <laughs> Sayang naman. Minsan nga, hinahalo namin sa aso to eh. Pagkain ng aso, yung kanin, para wag masayang. Kunin na natin yung ano, yung mga vinyl planks. Lagay na natin. Excited na ako. <laughs> Yan, dito yun eh. Ayan oh. Ito yung mga binili natin vinyl planks. Ah, life proof. Bigat nito. Kunin muna natin isang ano, isang box. Yan.
Ah! Grabe. Teka, teka, teka. <laughs> Yan. Oh. Buti na lang, hindi ganun kainit ngayon. Kung ganun kainit ngayon, sarag-sargo na naman ang pawis ko ngayon, sigurado. Aray, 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 aray. Buksan ko lang. Yan, bali ang laman nito, pito. 7 piraso. Yan. Unahin natin lagay dito. Pababa, pag gano'n, no, pababa. Yan, hanggang doon. Teka lang. Ah, wait, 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 wait. Yung kulay niyan, ganyan ang kulay niyan. Tingnan nyo. Teka, yan, baklasin muna natin ito. Yan. Yan. Ito siya. Ganda, no? Tsaka makapal siya. Alright. Ganda. So, hindi nagkakalayo yung kulay, mga kainags, kung napapansin nyo. Hindi nagkakalayo yung kulay nito. Dito, pag nilagay na natin. O, diba? Ayos, kukunan ko lang ng sukat muna para maputulan natin to. Yan, excited na ako sa kakalabasan. <laughs> At saka syempre, sarap bumaba dito pagka ganyan kaganda, kaliwanag yung mga hagdanan na dadaanan mo, no? Sarap. Sarap tingnan sa mata. Yan. 40. Yan, dito. Ayos! Ayos, buka natin uli. Pangalawa. Tapos ito mga kainags, ano ito, hindi ko na tinanggal to kasi tatakpan naman natin ito yan. Oh. Yan, oh, ganyan, oh. Yan, di ba? Ganda, no? Mas maganda siya. Tapos dito, lalagyan din natin dito, syempre. Yan, oh. Kita mo. Pero parang mas maganda na rin yung brown, no? Kitang-kita. Kaya lang ayoko, gusto kong palitan kasi parang old style to eh. Old style na tong ano eh. Parang nakakatakot yung kulay. Yan, pero alam ko mga kainags, ano, sa Chinese, ang kulay brown daw ay sumisimbolo ng pera. Money. Yan, actually itong bahay natin, bago natin nabili yan, puro brown yan. Karamihan brown. Kung napapansin niyo yung ceiling brown, pininturahan lang din namin yung iba dyan. Pati yung lining ng door brown. Pati itong shed natin brown din yan. Mga pintuan brown.
Yan, nung araw siguro ganito yung kulay nila, no? Mga 1950s, 1960s, 70s siguro. Ganito yung kulay. Kasi ako, nagkaroon na ako ng isip 1980s na mga kainags, ano? Syempre, bata pa tayo nung time na yun, 1980s, mga 1985, 84, 85 yan, dyan ako nagkaroon ng isip. Nung kabataan natin, nagsisimula tayong lumaki. Namumulat sa buong katotohanan. Tapos kailangan natin putulan to mga kainags pag ganito. Yun, tanggal. Ayos. Tara, subukan natin. Yan, so dito natin lalagyan mga kainags, ano, merong uwang yan dito, uwangan natin dito. Tapos ito, napapansin nyo may ngipin. Yan ang ipapasok natin doon sa butas. Yan o. Yan, kita niyo ngipin na yan, nakaganon o. Yan. Kasya ba? Yun. Ah, yan o. Sayang, tabi dyan. Dali. Ah, teka. Yan. Ayos, ganyan no. O, diba? Ayos. Ganyan ang mangyayari niyan. Kasi itong isa may ngipin din to sa ilalim eh. Yan, o, diba? Pulidong pulido, no? O, walang space. Yan, o. Ganyan. Ayos. Tapos yun, yung isa nga dito. Ito dito na to. Naputulan natin to eh. Ganun din yung gagawin natin. Inano rin natin yan. Ngipin sa ngipin yan, oh. O, diba? Ayos na. Tapos, lalagyan natin nito dito. Pero hindi ito yun. Bibili tayo bago. O, sample lang yan. O, diba? Ganyan ang mangyayari niyan, ah. O. Ganda, no? No? O, hindi pa tapos yan, ha? O, diba? Ayos, ayos. Tapusin muna natin to. Woo! Ah! <laughs> Ah, diba? Tingnan, papakita ko sa inyo mga kainags. So, ayan, oh. Kita niyo, no? Yan ang mangyayari niyan. Pero ito, bala ko gray. Gray ang gusto kong ilagay dito palit. Para tingnan natin kung ano magandang combination. Pero mukhang maganda na rin combination ng brown, ano? Pero gray gusto ko eh. Gray, yan. Ayos, oh. Oh, di ba? Kumpara dati, ganyan. Ngayon, oh, di ba?
Ayos. Ayos, ayos. <laughs> Natutuwa ako na masaya ako dahil doon sa nakikita ko, no, mga kainags, ano? Nakikita kong pagbabago. Yan. Oh, tapos ito yung ano natin, ano, yung dito pababa. Yan ang itsura niya. Pagpababa. Diba? Sandali lang. Bilis. Dito na tayo mga kainags, ano? Dito na tayo sa pangatlo. So ito kasi tinaob ko lang, pero yung nilagay natin kanina, ilagay ko lang muna, ganun din itong isa. So dito naman tayo ngayon. Dito naman tayo sa isang yan. Iba talaga pag sinukat eh, no? Oh, nako. Ayos. Baba natin ng konti. Yan. Ah. Alright. Yan, so dito na naman tayo. Dito tayo maglalagay pagkatapos ng ano nito. Okay na yan dyan. Dito naman. Tara't naubos na yung ating box. Ay, yung mga vinyl planks sa isang box na yun. Kuha ulit tayo ng isang box na vinyl planks. Yan, nasaan na ba yun? Dito, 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 dito. Ito. Bale, ang binili natin ay 6. So, nagamit na yun ating isa. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Ah, Diyos ko po, Panginoon, napakabigat. <laughs> Ah, ayos. Si Saya, oh, dito. Masarap matulog yan, Saya, malamig ano. Ha? May lilim pa, no? Ano? Ha? Ah, bigat. Ah. Alright. Ah, pool. Alright.
Nice. Nice. Ayos, oh. Nice. Yan, tapos lalagyan na natin ito ng ano, lining pagka natapos na, tapos na pinturahan na rin natin to. Ayos, oh. Alright, dito na lang. Yeah, tanggalan natin yung nakaharang, oh. At mailulusot na natin tong ating toto. Pero puputulan ko muna rito. Kasi mahaba, lampas dito eh. Puputulan ko muna para kasya rito. Yan oh, ayos. Kasi may kanto-kanto kaya ganyan yung putol natin eh. Papakita ko sa inyo. Nako, uhaw na uhaw ang baby boy. Ano, Saya? Excuse me, Saya. Excuse me, baby girl. Excuse me. Tabi na muna. Ayan oh. Lalagay ko lang na ganyan oh. Kita nyo? Para dito kasi kaya ganyan yung putol natin. Kapasok ko lang na ganun. Ayos. Naayos na natin mga kainags. Ano lang yan. Tinansya lang natin pero hindi pa yung final. Yan, dito na tayo sa pababa mga kainags. Ano, kasi medyo ayos na tayo dito. Dito naman. Ayan, oh. Ayos, ano.
Ayos na. Oh, ganda na, no? Tingnan nyo. Oh, diba, no? <laughs> Ayun natin yan. Tapos tatatayo natin. Tinumba ko lang eh. Oh, diba? Ganda na, no? Oh, ganda na ang kulay, oh. Wow. Tapos dito na tayo. Dito na tayo sa pababa. Yan. Yan yung pababa natin. Yan. Tapos ito, lalagyan ko rin ng ganito mga kainags. Ano? Ayusin din natin yan. Ito yung pantrabaho ko. Ganda nito eh. Yan. So every year, ganito yung binibili kong sapatos kasi hiyang sa paa ko. Parang feeling gentle sa paa, parang feeling safe tsaka gentle talaga sa paa ko. Kaya kung naalala nyo dati doon sa matatagal natin viewers, madalas ako magkaroon ng injury sa paa, di ba? Yung sa sakong. Ito kasi maluwag yung sakong niya. Kaya protection yung ano ko, yung sakong ko, hindi niya nababangga. Yan kasi mga previous sana sapatos ko, laging nababangga yung ano, yung sakong ng paa ko, kaya namamaga. Yung bursitis, parang gout na rin, ganon. Kaya mula nung napalitan ng sapatos ito, ano kasi ito, mga nasa 250, more or less, 400, 250 Canadian dollars ng sapatos na ito. Medyo mahal. Although meron naman tayo ngayong ano, sapatos, libreng 175 na, tumaas na yung binabayaran sa amin ng kumpanya ngayon namin every year sa sapatos. So halimbawa, to bumili ako ng 250 na sapatos minus 175 Canadian dollars. So magkano na lang, di ba? Para mga 70? $70, $75 na lang yung babayaran ko, yung additional para mabili ko tong sapatos na to. Okay na yan. Tsaka ano to eh, maganda, komportable ako. Medyo may kabigatan nga lang ng konti, pero importante, safe yung paa natin. Pambihira oh, pag ba tayo napunta sa sapatos. So yan na mga kainags oh. Oh, di ba? Puputulan ko na lang dito ng konti. Yan, dito pa ganon. Ayos. Ilan na lang yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ako yun pa pala. Ayos. Medyo mahaba-haba to. Oh, sarap tulog ni Saya. Kuha tayo ng pangatlong box ng vinyl planks natin. <laughs> Mukhang walang sosobra. Mukhang sakto or may sobra siguro mga tatlong vinyl planks. Pag may sobra doon, pwede pa nating isoli sa Home Depot mga kainags. Yan, ito. So ilan na lang siya? 4 na lang. Minus 1, 3 na lang. Alright. Ah. Ha. <laughs> Hello baby boy. Alis na. Kala ko tutulungan mo ako sa ayon eh. Ayan. Lagay lang natin dito ulit. Oh my God. Ah.
Huwag mo masyado idikit yung mukha mo sa akin, baka magkapalitan tayo ng mukha. <laughs> Pambihira. Sayon. <laughs> So ito, tingnan nyo mga kainags, ano. Yan, oh, tapos na tayo dito, no. Yan, oh, mga kainags, ano. Yan na yung ating proyekto, proyekto. Yan. Dito na tayo, isa, dalawa na lang. Pag nandito, medyo pahinga na muna tayo. Saka na natin ituloy yung dito. Madali na lang yan. Importante na simulan natin dito. Ayan, oh. Hanggang dito, tapos na to eh. Yan, oh. Ayun. Oh, diba? Ayos. Nice. Ano muna? Baka matapakan ko eh. Ayos na. Alright, simple lang, ano? Ibig sabihin, hagdanan lang pero it takes time. <laughs> It takes time tsaka yung gastos malaki. Hagdanan lang yan. No? <laughs> Di ba, okay lang yung bahay naman natin at tsaka importante yung pera natin napupunta sa bahay natin, di ba? Kahit papaano. Hindi napupunta katulad dati, umiinom pa ako, napupunta sa wala. <laughs> Pagkainom ko, wala na. Ihi mo lang, tapos na. Lipad na yung pera mo. At least dito, nakikita natin mga kainags, di ba? Ayan, oh. Ayos, dito na lang. Tapos, ilalagay ko na lang tong ano. Ito kasi, dito yan eh. Yan oh, nakalagay dyan yan oh. Yan, tapos meron pa akong frame baseboard nilalagay dito. Yan, dyan lang muna yan. Ito nilagay ko lang dyan. Tapos ito, ay dito natin ilalagay. Yun, ayos. Ayos, no? Ayusin pa natin yan para lapat na lapat. Yan, diba? Ayusin ko pa yan.